Alam mo, sa mundo natin ngayon, tila napakalayo ng agwat sa pagitan ng mayayaman at mga mahihirap. Kahit gaano pa man tayo kasipag, kahit gaano pa man tayo katatag sa ating mga trabaho, maraming tao ang patuloy na nahihirapan sa kanilang pinansyal na kalagayan. Bakit kaya? Bakit sa kabila ng mga promosyon at pagsusumikap, tila ang ilan sa atin ay nananatiling nag-aalala sa mga bayarin? Naisip ko ito habang binabasa ko ang The Richest Man in Babylon ni George Clason. Isang kwento tungkol kay Arkad, ang pinakamayamang tao sa Babylon. Ang kanyang paglalakbay ay nagsimula sa isang simpleng pananaw. Kailangan niyang matutunan ang tamang kaalaman sa pananalapi. At dito nakilala niya si Algamish, ang kanyang guro na nagbigay sa kanya ng mga aral na hindi lang basta impormasyon, kundi mga prinsipyo na maaring baguhin ang kanyang buhay. Isang pangunahing aral mula sa kwento ay ang kahalagahan ng pagtatanong sa tamang tao para sa financial advice. Hindi tayo dapat umasa sa mga kaibigan o kakilala na walang sapat na kaalaman sa mga bagay na ito. Halimbawa, isipin mo si Weng, isang guro sa elementarya. Sa kabila ng kanyang mababang sahod, natutunan niyang ilagay sa prioridad ang kanyang mga ipon bago ang kanyang mga gastusin. Kung tutuusin, marami sa atin ang nagkakamali sa pag-iisip na ang pag-iipon ay para sa mga mayayaman lamang. Pero hindi. Ang pag-iipon ay para sa lahat, lalo na sa mga gustong makamit ang financial stability. Ngunit paano ba talaga natin mapapalago ang ating yaman? Isa sa mga pangunahing prinsipyo na itinuro ni Algamish kay Arkad ay ang pag-save ng hindi bababa sa ten percent ng iyong kita. Napakasimple, di ba? Pero napakahirap gawin. Maraming tao ang nagkakamali sa pag-aakalang ang kanilang mga ipon ay para lamang sa mga luho o hindi kailangang mga bagay. Sa halip, dapat nating itong gawing puhunan para sa ating kinabukasan. Mahalaga rin na matutunan natin kung paano gawing trabaho ang ating pera. Hindi ito dapat na natutulog sa bangko habang tayo ay bumibili ng mga bagay na hindi naman natin kailangan. Ang tamang pamumuhunan ay isa sa mga susi upang makamit ang tunay na yaman. Kailangan nating magkaroon ng iba't ibang pinagkukunan ng kita at pag-iwas sa mga scam na nag-aalok ng mabilisang yaman. Laging tandaan, walang shortcut sa tunay na yaman. Isang bagay na madalas nating nakakalimutan ay ang halaga ng life insurance. Oo, maaaring hindi ito kaakit-akit na paksa, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang upang maprotektahan ang ating pamilya at ang ating kinabukasan. Sa huli, nais kong hikayatin kayong magmuni-muni sa inyong mga financial habits. Ano ang mga bagay na nagiging hadlang sa inyong pag-unlad? Ano ang mga kaalaman na maaari ninyong matutunan upang mapabuti ang inyong sitwasyon?
Ang pag-unawa sa mga prinsipyo ng pananalapi at ang pagsunod dito ay maaaring magdayin hati magdala sa atin sa landas ng yaman. Kung gusto niyo pang pag-usapan ang mga ganitong bagay, huwag kalimutang mag-subscribe at mag- mag-iwan ng komento. Tara, sama-sama tayong matuto at umunlad, pahusayin ang iyong paglalakbay tungo sa tagumpay gamit ang DrinSuccessFuel Channel. Sa pamamagitan ng pag-subscribe at pagsubaybay, nakakakuha ka ng access sa maraming nilalamang motibasyon na idinisenyo upang pasiglahin ang iyong mga ambisyon at magbigay ng inspiration sa personal na paglago. Salamat sa iyong panonood.